Nagpasilong na naman sa kambing guys. Ito guys, sa mga kambing. Dito na sa ano, payag nila. Ayan. Yung kambing guys. Ayan. Mayroon pa dito sa likod guys. Ayan. <clears throat> Hindi ko sila sama-sama guys kay maglambiring sila, mag magpulupot sa mga tali nila. Dito yung lalaki sa ano, kabila. Yan guys. <coughs> Yan. Total lang sila sa ano, kubo, hindi pa natapos guys. Siguro gagawin ah, gagawin ko to ano lang, kawayan lang din na ano ko sa kubo nito para uh, bubungan na pag may pangbili ng ano, pambubong. Alaga ko ng mga hayop guys para kung kailangan hindi na mahirap paghanap kasi minsan pag may birthdayhan guys, naghahanap kami ng ano, hanap kami ng kambing. Mga malaki na yung anak. Siguro kung gipabayaan ko lang yung tatlo guys na unang igi anak, siguro buhay na, malaki na din yun ngayon. Hindi na buhay kasi inalagaan namin, ayaw pala nilang alagaan yung ilang anak. Gusto nila sila lang magpa-alaga sa anak nila. Iba naman yung kambing namin dati, inalagaan man namin yun kaya nag-anak ng nag-anak ng apat, tapos dalawa lang yung didi, inalagaan man namin yun. Nabuhay man, pinadidi pa man din. Pero ito guys, hindi nagpadidi. Yan.
Maganda yung may mga alaga guys para sa birthdayhan o kaya anong okasyon, may mayroon ng maano, mayroon ng magamit. Eh umpisa pa lang to guys, wala pa kong wala pang ano nito, wala pang isa, isa pa ang sarili ko dito, isa pa lang. Eh inalagaan lang yan guys sa uh, ano namin, yung kaibigan ko. Nag-alaga ako kay para magdami. Malapit na guys, mga buntis na din to guys. Yan, buntis na din yan oh. Yun, buntis. Mga buntis na yan guys. Tapos yung mga anak pa, bubuntis na din yan kasi inaanuhan eh. Eh habalan na guys. <laughs> Habalan na sa anak. Yan, may lalaki kasi dito guys. Yun oh. Yun sa likod guys, yun lalaki yun eh. Ayun. Inanuhan niya. Inaasawa niya yung tatlo. Naasawa niya guys. Buntis na din yan. Dito. Kasi yung kambing guys, kahit maliit pa basta nagpa ano na, nagpaasawa na, bubuntis yan. Mga buntis na din yan guys. Madali lang mag-alaga ng kambing guys. <laughs> Salamat guys sa panood sa kunting video. Ingat.